Sa mga drugstore owners, tutol daw sa pag-aalis ng purchase booklet na iminungkahi natin kamakailan ah, para makakuha ng discount ng mga senior citizen at P W Ds.
Ito, ito. Mm.
Nasa linya si Health Undersecretary Eric Tayag. Magandang umaga po, Undersecretary Eric Tayag. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V and Radyo Pilipinas Nationwide, uh, Usec.
Good morning po, Usec.
Ah, magandang umaga rin.
Opo, good morning.
Magandang umaga po.
Opo.
Opo.
Kahapon po, doon sa hearing sa Congress, uh, sa Ways and Means, kasi earlier, I think last week, uh, pinanukala po natin, we proposed na alisin na ito mga booklet na ito kasi karamihan, kadalasan, mga senior citizen, they forget their booklet at home. So hindi po sila nabibigyan ng mga discount, lalo na sa grocery na sixty-five pesos lang naman ang uh, discount. Eh medyo pumalag po yung mga drugstores at sinabi, no, kailangan natin yan, namin yan kasi nandoon nakalagay yung kanilang mga reseta and then yung quantity and then para baka maya, maabuso ng mga senior yung kanilang privilege na yan. Uh, what is your take on this, uh, Sec, uh, Usec Tayag?
Okay, yung book po, kailangan po sa over-the-counter.
Paano po? Paano po?
Yung booklet po, kailangan sa over-the-counter medicine. Pero yung prescription po ay hindi naman kailangan, pero maraming mga butika, pharmacy na hinihingan pa rin ng booklet yung mga senior citizen po.
Mm.
Ayun na nga po, sir. Eh. The problem here, uh, Doctor Tayag, is that uh, senior citizens have senior moments and, and then hindi lang ho minsan, kundi kadalasan. So, parang very inconvenient po sa kanila pagdating po sa cash register, wala silang booklet, sasabihin ito ay company policy, it is under the law, you have to have a booklet. So si lolo, si lola, tatay or nanay will have to go back home pa para makabili ng what he needs, especially mga grocery items, Doctor Tayag.
Uh, para sa Department of Health po, kailangan po na may prescription kung prescription drug. Ang kasalukuyan batas po ay at ang regulasyon po ay para sa over-the-counter, yung hindi naman kailangan ng prescription ng doktor, yun ang kailangan uh, ilalagay po sa uh, booklet sapagkat minomonitor po naman ng pharmacy para na sa ganun po ay hindi na abuso. Subalit sa mga pandinig na ginagawa ngayon, Uh, meron namang uh, saysay na hindi na gumamit ng booklet, kaya ito ay pinag-aaralan ng mga mambabatas po.
Tama po. Kasama na ho ako doon na uh, Usec Tayag at ang uh, proposal ko po ay gumawa na lang ng database.
Hmm.
At uh, from there, dito po magko-connect itong mga drugstores natin para si tatay, nanay o lolo, lola eh hindi na po uh, nahihirapan. Or another option para po sa United States, sa uh, Doctor Tayag, yung pinakamalapit na butika sa bahay ng senior, doon na siya nagre-refill, doon siya bibili, kilala na po siya. So pag-punch nung uh, pangalan niya nun sa system, eh malaman na na ikaw na pala nakabili na last week.
Hmm.
Ikaw pala, at least hindi wala ng bit-bit na mga senior senior citizen booklet na yan, uh, Usec Tayag.
Hmm. Hmm. Database. Hmm.
Naku,
Sir?
Naku, naputol.
Nako, naputol.
Ta.
Meron palang uh, nagsabi doon yung Drug Store Association, tutol sila na alisin itong mga booklet.
Yes, generic.
They don't like that kasi daw, eh, kailangan nyo dahil nandoon yung prescription, number two, baka maabuso.
Yes.
Anong masasabi nyo kung ako medyo uminit ng ulo ko ng konti, parang
Hmm.
Ako din, ako din.
pinagdududahan ng senior citizen natin ng mga manloloko.
Oh.
Yes, sinabi ko sa kanya na ano, bakit hindi na lang kayo gumawa ng registry, kako na
Mm. Right.
Tama.
yung mga mga frequent buyers ng drugstore na yan, iano nyo yung ano niya.
Uh-huh.
At, at least, alam nyo kung anong binibili niya weekly, monthly.
Oo, oo.
Tama.
Ngayon, may, let, let's say, sabihin ninyo, uh, kasi thirty days yung Losartan, once a day, once a day.
Oo.
Opo.
O, di ano na lang, di, may, may ano naman, reseta yan, para hindi kayo hi, tuwing bili niya, hihingin nyo ng reseta.
Opo.
O di kung thirty ang bibili niya, o di nakabili lang siya ng pito, o di yun, ibawas-bawas na lang ninyo, sabi ko.
Opo. Or, or ang suggestion ko.
Pero, pero yung, yung ano, yung booklet na yan, eh wag na.
Oh. Opo. Ang sug-
Kasi kung makalimutan ng senior citizen, hindi na ninyo bibigyan ng discount.
Tama. Tama. Ang suggestion ko pa dyan, Kong Mila, tulad po sa Amerika, yung pinakamalapit na butika, bakit hindi na lang mag-register ang
Mm. Mm-mm.
Hmm.
senior natin nun? For example, malapit na butika sa kanya, Mercury or South Star.
Yes, yun din ang sinasabi ko sa kanila.
Oh.
Doon siya, para pagpunta niya, pakita niya lang yung senior,
Mm-mm.
Oh.
pag-punch nung uh, pangalan niya o ng uh, senior citizen number niya, ay oo, uh, Nanay Mila, uh, may uh, kailangan mo pa pala ng fifteen na uh, na gamot na
Mm-mm. Oo.
Hmm.
ganito kasi fifteen lang yung kinuha mo last week.
Yes.
Hmm.
So di po ba, at least wala nang purchase booklet.
Mm-mm.
Eh, kung may purchase kasi, dagdag pasakit ito, Nay Mila, Kong Mila.
Hmm. Hmm. Tama.
Oo. <laughs>
So anong anong na anong uh, napagtapusan sa usapan kahapon, uh, Kong Mila?
Well, uh, aanin namin uh, sa T W G.
Hmm.
Aha.
Member ka din yata, ah. Di ba isinama ka yata?
Ay, kailan ba yan? Ah, kailan po ba yan? Kailan ako pupunta dyan? Kong Mila.
Wala pa, wala pa. Basta
Ah, wala pa.
Hmm.
pagkatapos ng hearing, baka meron pa yata kaming hearing uli.
Okay.
Alam mo ba, Kong Mila, sabi ni Speaker, eh, gust, na, naliliitan siya sa sixty-five.
<laughs> Mm-mm.
Mabuti na lang. Sabi ko sa kanya, sir, sabi ni Kong Mila, may, sug- may suggestion si Kong Mila ng United Citizen ko Speaker na gagawin daw five thousand na ang uh, uh, grocery uh, instead of one three.
Yun nga. Increase namin. Yes. Oo.
Sabi niya, maganda ba yon?
Oo.
Sabi ko, oh sir, kasi lalaki po yung discount na five percent, magiging two hundred fifty instead
Instead na one three.
Yun.
of sixty-five.
two hundred fifty at
sixty-five. Oo.
Uh, opo, opo,
least, di ba?
Malaki tulong
opo,
Oo.
yan.
oo.
Kaysa sixty-five pesos naman, grabe.
Ay, tama, oo.
Mm, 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 mm.
<laughs>
So, marami, maraming uh, magiging trabaho ng uh, T W G, Kong Mila, tama po ba?
Yes, oo.
Maraming mga babaguhin.
Yes, marami, marami.
Ah.
Kasi gagawa na tayo ng comprehensive, uh, ano, para at least mailagay na lahat doon yung mga kakulangan ng nine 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 four o kaya yung, yung mga hindi natugma sa panahon ngayon,
Aha.
Mm.
Oo.
maitatama na natin dito.
Eh, oh, kasi ma- mano-mano kasi ito eh.
Alright.
Dapat talaga database na. Ah,
Tama, tama, tama.
Oo,
database na.
Hmm.
database na.
Isang click lang.
Oo. Saka,
Ayun na.
Tama.
Oh.
yes, sabihan mo, Erwin, dyan sa programa mo, na magpa-register na sila sa pinakamalapit na drugstore sa kanila.
Oh. Ah. Ah, pero wala wala pa eh. Kailangan muna ayusin na natin yung T W G, Kong Mila.
Mm, mm, mm.
Oo nga, pero ito na yung uh, gagawin natin.
Opo. Ay, sige po. Iaway na natin yan.
Okay, sige.
Mm-mm.
Ay, nako, maraming salamat.
Oo.
Marami ako natututunan mga idea para sa mga senior citizen.
Oo.
Maraming salamat po, Kong Mila Magsaysay ng United Citizen Party.
Oh. Ay, thank you, thank you, thank you, partner.
Opo, opo.
Ah.
Thank you po. Oh.
Congressman uh, Rodolfo Ordanes.
Dolfo. Oho.
Sir, good morning.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyong dalawa at saka yung mga nakasubaybay sa
Mm.
Ay, live tayo sa Channel four at saka sa Radyo Pilipinas kung uh, sa nationwide.
inyong programa.
Anyway, Congressman, eh, nandoon kayo sa hearing kahapon.
Aba, aba.
Eh, ako hindi naka-attend at uh, meron ako mga programa. Ah, sangayon ba kayo doon na uh, kumontra itong uh, uh, Drugstore Association? Dapat daw eh, hindi. Kailangan hindi alisin itong mga uh, booklet na ito. Eh sabi ko naman, ang contention natin dyan, di ba, Kong? Senior citizen nga, may mga senior citizen moment.
Ah.
Pag uh, nakalimutan, hindi siya mabibigyan kaagad, Kong, ng uh, discount, di ba?
Ayun, ayun dapat. Kaya nga, kaya nga yun ay napag-usapan kahapon, medyo uh, may kumukontra yung Drugstore Association.
Opo. Opo.
Dahil araw, maliit lamang ang mga puhunan nila.
Oh.
At uh, hindi kino-compare niya yung malalaking mga butika ay pwedeng magbigay ng discount.
Aha. Oh.
Samantalang silang mga mga maliliit ay uh, mahihirapan sila.
Maliliit. Oh.
Pwede sila sa generic magbigay ng discount.
Ah.
Ah.
Ang uh, pag-usapan nga namin ay hindi naman po pwedeng ano, basta may reseta ay uh, dapat pagbilan nila.
Tama. Hmm. Hmm.
Ngayon, nagpipilitan nga yung booklet. Ang sabi namin, doon sa reseta ng doktor,
Oh.
Oh.
inilalagay naman doon kung ilan ang nabili mo, kung hindi mo kaya bilhin yung, yung lahat ng nasa reseta, pwede namang, kumbaga sa ano, kukuha ka ng konti,
Oh.
Oh.
i-reflect doon sa, sa reseta kung ilan na yung nabili.
Oh.
Oh.
Para para uh, ka nga, ma, mabigyan ng discount ang mga senior.
Oh.
Ganun pa man na, uh, Boss Erwin, yan ay isasama natin sa ating technical working group para po ma- maplantsa po natin at uh, ayun naman ay miyembro ng P W D.
Opo. Ayun, opo. Ah. Opo. Nung Opo. Kung uh, nung isang araw kami nagkausap ni uh, Speaker uh, Martin tungkol dyan, eh naliliitan siya doon sa sixty-five pesos na discount. Ah, uh, gusto niya padagdagan.
Mababa.
Eh ang uh, may panukala na taasan ang uh, value ng uh, grocery uh, total kasi ngayon yata one three lang. So five percent ng one three is oh, sixty-five
One three lang eh.
sixty-five.
pesos.
Maliit.
So, uh,
Ah.
Eh kung gawin siguro mga five thousand kong or ten thousand, mas maganda, di
kaya nga,
Kung ten thousand.
ba? Is it feasible, Congressman Ordanes?
eh, eh, mas maganda, mas maganda po yan dahil uh, tataas natin yung discount at lalakihan pa natin yung
Discount.
Hmm.
uh, yung value ng yung weekly.
Oo.
Ngayon kasi one three, ano lang mabibili nun?
Hmm.
Tama. Eh, kadalasan, di ba, Kong, ang uh, grocery ng mga senior, eh, eh sobra na sa one three naman.
Ah.
Siyempre, yung pagkain, di ba, Kong, uh, yung mga vitamins niya.
Oo nga.
Sakto lang five thousand talaga, Kong Bay.
Dapat at least mi-
Hmm.
Yung,
minimum, Kong, five
Lima, lima libo.
yung
thousand.
ah, uh, isama natin yan, Boss Erwin, sa, ano, sa ating uh,
Oh.
Oh, iyan ang
gagawin
Oh.
gusto ni Speaker uh, Kong, eh, na uh, lumaki yung
ah, amendment.
Oh.
uh, discount ng mga senior citizens. But anyway, ako ay uh, Congressman Rodolfo Ordanes, maraming salamat na Senior Citizens Party List. Thank you for your time and for joining us this morning.
Okay.
We will be calling you from time to time, Kong.
Okay, thank you po. Anytime, anytime.
Salamat po. Salamat po.
Oh, yeah.